So ngayong araw guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-sign in sa YouTube gamit yung website sa Chrome. Pindutin nyo lang tatlong dot sa taas at saka yung sign in. Tapos ito ang lalabas. At dito kung meron kayong Gmail o naalala nyo yung password, ilagay nyo lang dito yung Gmail. So sample lang guys, ilalagay ko yung Gmail ko dito. Pagkatapos nyan, pwede nyo na pindutin yung next. Kung wala ka pang account, pindutin mo lang yung create account. At pagkatapos, pindutin ang for my personal use. Pagkatapos nyan guys, dito kayo mapupunta. Mag-fill up ka lang dito ng first name at saka last name. Susundan nyo lang ako guys para hindi kayo malit. At tapos mapunta kayo dito guys, pindutin lang ang get a Gmail address instead. At pagkatapos yan guys, dito kayo mapupunta. Pwede kayo pumili dyan sa inyong mga Gmail. Sample lang guys, pipindutin ko yung pangalawa. At tapos dito, mag-set lang kayo ng password. Tapos huwag niyo kalimutan. Maglalagay ako ng password dito guys, pero sample lang to. Tapos mo maglagay, confirm mo naman, ilagay mo ulit yung password mo sa baba. Pagkatapos mo mag-set ng password, pwede mo na pindutin yung next. Pagkatapos mo mapindot ang next, tapos dito ilagay mo yung cellphone number mo. So dito guys, di ko papakita yung number ko. Pagkatapos mo malagyan guys, tap mo yung next. Tapos dito guys, magsisend sa'yo ang code. Tapos ilagay mo dito. Tapos mo malagay guys, pindutin mo lang yung next. At pagdating mo dito guys, pwede mo lang pindutin yung skip. At pagkatapos, next. And then pagkatapos guys, scroll mo sa baba and then click agree. At pagkatapos guys, hintayin mo lang tapos maglo-loading yan. Pupunta ka na doon sa YouTube mo. Pagkatapos yan guys, pwede ka na makasubscribe. Kung marami ka pang tanong, mag-comment ka lang dyan sa baba.